Good morning mga kamami!
Saan tayo pupunta?
Mag, magkasama kaming magkaibigan ngayon. So, since na magkasama kami mula pa nung isang araw, pang four days na ba? Pang three days.
Three days lang.
So, mag, wala naman kaming mapupuntahang iba dito, kundi kainan lang. Magla-lunch kami.
Tsaka hanap tayo ng magandang tambayan.
Oh yeah. So, dito. Dito sa, ano bang place to?
Kuzina?
Kusina.
Kuzina. Kuzina? Parang Zaino.
Yeah, Kouziena. So, ayan.
Kuzina.
Let's go. See you later, alligator. Ayan.
Kuzina?
Ha?
Kuzina?
Kouziena. Hindi ko alam. Mamaya tanungin natin kung paano i-pronounce. <laughs> Para, ay may K C C bonus daw, girl, oh. Pag may K C C bonus daw, meron kang discount. Oh, mga kamami, first time nga naming mag-dine-in dito sa Kouziena. At naswertihan din namin dahil konti lang yung mga kumakain. So, umorder na kaagad kami dyan dahil past twelve na ata nung mga time na yan. Kaya, wala na ka-, hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa, di ba? Dahil gutom na nga kaming magkaibigan. So, umorder kami dyan ng palabok at chicken buffalo. So, ayan. Daldal ng daldal yung friend ko dyan. Ang lakas kasi ng music nila, kaya hindi ko na pinarinig yung mga kwentuhan naming dalawa. Alam nyo na, nag-iingat tayo kasi baka mamaya magalit sa atin si Lolo Whitey. So, ayan na nga. Waiting kami dyan ng aming in-order. Kaya, kwentuhan lang kami habang nakaupo kami dyan at nag-aantay. At ito na nga po yung aming food. Yan. Inumpisahan na namin kumain dahil hindi na kami naka, nakapag-antay pa. Ang sarap po ng ano nila dyan, ng palabok. Ayan, atat na atat na kaming umpisahan kumain. Po tayo. Nanghinayang nga ako eh, kasi ang dami naming pinagkwentuhan dyan habang, habang kumakain kami. Pero kasi hindi naman namin maiparinig dahil ang lakas ng music nila. Ang lalaki na ng subo namin. Gutom na nga. <laughs> Konting trivia lang po sa friendship namin. Nag-start yung friendship namin since high school. Hanggang ngayon na medyo nagkakaedad na kami at malapit na kaming maging lola siguro, kung papalarin. <laughs> Sorry po sa mga anak namin. <laughs> Peace. So ayun na nga mga kamami. Habang kumakain kami dyan, nag-iisip pa kami kung ano yung orderin namin. Pero sabi ko sa friend ko, tama na, next time naman. Kasi nga nasarapan nga kami sa palabok nila. Gusto naming matikman pa yung ibang mga menu nila. So next time siguro babalik kami dyan. Ang sarap po ng palabok nila. Subukan yung mga kamami, yung mga malalapit lang dito sa South Cotabato, Tupi. I-try nyo po yung food nila. Especially yung palabok. Kasi yung palabok po talaga yung, yung natikman na namin. Tsaka yung chicken, masarap din. So, before and after. Ang sarap ng palabok nila. Girl, no? No, ang sarap, no? Tawang-tawa ako sa kanya dyan dahil tinatanong ko lang naman kung masarap yung food nila. Mukhang hindi yata maganda yung epekto ng palabok na kinain namin dahil panay ang pakyut niya. Pero ayan na nga po ang ebidensya. <laughs> Ang sarap. Palabok, yung palabok yung inubos namin.
Sarap to.
Ito yung labas ng kusina. Makulimlim na naman. Pauwi na kami. Tapos na kaming nag-lunch. So thank you for the lunch, girl.
You're welcome, girl.
See, may, may driver na ako na maganda. Meron pang na treat sa akin ng lunch dito sa Kouziena nine five oh five.
Pussy.
Hi! Ang ganda ng driver ko.
Siyempre. Nasa jeans kasi.
Yeah, I know. Ang ganda ng paligid namin, no? My favorite road.
Gina-video niya rin yung ano, oh, ang ganda kasi ng ano, palubog yung araw, ang ganda.
Kasi hindi namin nakikita yung ano, yung mountain. Kasi ano na siya, hapon na. Natatakpan na ng
Ayun, oh, ang ganda.
fog.
Oh, tingnan mo dyan. Ah, wait. Hindi na siya ba?
Wala.
Ayun! Ang ganda ng mountain.
Hindi na yata siya nakikita.
Doon na side.
Hindi na nakikita, pero yung driver ko maganda pa din. <laughs> Maliwanag.
Yan, yan yung nakikita mo. Ayan siya, oh, tingnan mo girl, oh. Yan, ganda ng bundok. Mount, ano yan? Mount Matuto?
Matuto. Mount Matuto.
Matutong Hills. Kasunod, punta tayo dyan sa Matblong. Matblong ba yan?
Yeah. Eh, sayang di tayo nakapunta.
Oo.
Bye! Ayan, pag uwi namin ng bahay, syempre, yung mga adik sa kape,
Mamaya, tab, ano naman.
coffee is life.
Yes.
Ano yung binili natin sa daan?
Papaya.
Ta- actually, ta- papaya yan. Mas malalaki pa dyan yung, yung dalawa. Tatlong papaya.
Yes.
Anong nangyari? Ubos. Isang piraso inubos niya, no?
Tapos, sarap kasing papaya. Hindi, sabi kasi nila, pag wala ka daw partner, dapat lagi kang kumain ng papaya.
<laughs> Bahala ka dyan.
<laughs> Ganun daw yun.
Ganito po yung labas ng
Oh, may study yan.
yan, sa kapitbahay namin. Ganito yung life ko dito sa probinsya. Siya. Ang ganda ng kapaligiran ko. Wow, Iloca, Tagalog na Tagalog, kapaligiran. Umaambon sa labas. Ito yung likod ng kubo ko. Ang dami pang tambak. Mga orchids. May flower na pala yung orchids ko. Itong mga orchids ko po. Ay, ang daming ano oh. Yung wild ampalaya. Pumasok na sa ano namin. Wild orchids po itong mga to. Ang daming ampalaya. Nag-over the bakod. Yung, ampa, yung wild ampalaya. Yan oh. May bunga. Wow, ang sarap magmunggo. Yan, ito po yung likod ng bahay namin. Ay, kubo-kubo pala. <laughs> Yan, ang collection ko ng... Thank you for watching mga kamami. I love you all.